Hindi naman kumbinsido ang grupong Greenpeace na bumubuti na ang lagay ng kalikasan ng bansa. Lalo pa nga raw lumala ang mga problema dahil hindi maayos na naipatutupad ang environmental laws sa bansa. May ulat on the spot si Jamie Santos. Jamie?
Maris, sa iba't ibang paraan ginunita ng Environmentalist Group ang Earth Day ngayong araw. Dito sa C C P Complex sa Pasay City, nagsama-sama ang iba't ibang environmental groups para magbigay kaalaman kung paano pangangalagaan ang kalikasan. Ayon sa International Environmental N G O na Greenpeace, lumalala ang krisis sa kalikasan dahil na rin sa kapabayaan ng mga tao. Kaya naman iba't ibang aktibidad ang kanilang inorganisa para sa mga pamilya. Mainam daw kasing simulan sa mga anak ang pagtuturo kaugnay sa pangangalaga sa kalikasan.
Uh, lahat ng ating ginagawa may kaugnayan sa ating environment. At siguro yun yung simula. Meron tayong mga pwedeng gawin bilang individual, mga maliliit na bagay, no? Yung mga itinuturo sa atin ng ating mga magulang, no?
Ang grupong Ban Toxics naman nag-costume na ala zombies. Mala Walking Dead daw kasi ang nangyayari sa mga taong di alam ang masamang nadudulot ng mercury sa kalikasan at ating kalusugan. Nervous system daw ang isa sa naapektuhan ng asoge o mercury.
Sa mga ordinary ano, everyday items, meron sa lighting fixtures, tapos meron din sa mga vaccines, tapos yung mga bilog na batteries, may mga mercury siya. Oo. Sa mga thermometers, meron din. Tsaka dental amalgams, yun ang pinakalaganap ngayon.
Ilang grupo din ang nag-udyok na iwasan na ang paggamit ng mga plastic bag. Sa halip, gumamit na lang ng mga bayong para bawas basura. Isa pa sa highlight ng pagdiriwang ngayon ang Eco Fashion Show at Music Jam. Rarampa raw ang mga kalahok sa fashion show gamit ang ilang damit na eco-friendly o gawa at nakabubuti sa kalikasan. May mga workshop din daw na pwedeng salihan ng mga bata kung saan mahuhubog ang kanilang pagiging malikhain at natututo pa sila pangalagaan ng kalikasan. Maris, kasabay rin ng selebrasyon ng Earth Day, pinuna ng grupong Greenpeace ang umano'y kakulangan sa enforcement on environmental laws ng Aquino administration. Nakakabahala raw ang tila pagiging walang commitment ng Pangulong Aquino sa usaping pangkalikasan. Samantala sa mga wala pang gagawin ngayong linggo at nais maging makabuluhan ng kanilang araw hanggang alas sais ng gabi, ang aktibidad ng Greenpeace at iba pang environmentalist group dito sa C C P Complex. At yan ang pinaka-latest mula dito. Balik sa'yo, Maris.
Maraming salamat, Jamie Santos.